Sa salpukan ng tren, nauwi ang pagkakadiskaril ng isang tren sa New York City sa Amerika. Sa Indonesia naman, tatlo ang patay sa banggaan din ng dalawang tren. Ang Frontline News Abroad ni Mon Gualvez.
Malabangungot na eksena ang dinatnan ng mga rescuer matapos magbanggaan ng dalawang tren sa West Java, Indonesia. Mukhang pinitpit na lata ang ilang bagon dahil sa tindi ng banggaan. Ang ibang bagon naman tumalsik sa kalapit na palayan. Sa paligid nito makikita ang mga pasahero. Ang iba, iika-ika pa sa sakit ng katawan. Sa investigasyon, lumabas na nagbanggaan ng dalawang pampasaherong tren pasado alas singko kaninang umaga. Tatlo ang patay sa disgrasya na pawang puro crew member pa ng tren. Mahigit dalawang dosena naman ang sugatan. Bukod sa kanila, aabot sa limandaang pasahero naman ang nakaligtas sa disgrasya. Patuloy ang rescue operation para sa ilang biyahero na natrap sa wreckage. Inaalam pa ang naging sanhi ng banggaan. Sa New York City naman sa Amerika, dalawang subway train ang nagsalpukan. Nagmadali ang mga rescuers sa pagsagip sa pasahero ng dalawang tren. Sa investigasyon, lumabas na nakaparada ang isa sa mga tren ng salpukin nito. Napag-alaman na nadiskaril kasi ang bumangga na tren. Mahigit tatlong daang pasahero ang sinaklolohan at inilikas mula sa crash site. Dalawamput anim naman ang sugatan. Patuloy din ang investigasyon sa insidente. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.